Give me mid. Give me mid. L P ko na. Sige. Give me mid. O I A I O I. O I A I O I A I. Ba't si Chano naka-smite tapos nasa lane? Mag-jungle ka kaya? Why is Chano laning, Brad? Smite jungle build ka tapos bakit si Chano naka-lane? Hindi ko rin maintindihan. Uh, uh, why is Chano laning with smite? Naka-jungle item ka pa. Diba? Babalik at babalik ka rin sa farm lane. At hindi natin maintindihan kung bakit, di ba? Why? Oh, why? What's wrong with this guy? This guy is so mental. O, I, A, I, O, I, A, I. May gulay. Hindi marunong yung Chano. Anong meta yan? Smite? O, I, A, I, O, I, A, I. O, I, A, I, O, I, A, I. Alis na dyan, Angela. Bobo yan. Ah! Bibigay ko lahat para sa inyo. Ako na yata ang pinakamalalang Chano sa mundo. Lala.